Eh di alam mo pa, pwede ka pa magbiyahe.
Ha?
Pwede ka pa magbiyahe kahit nakabas lang.
Mm. Yung ko.
Eh, kamusta? Nakita mo si Tito Doy?
Okay naman. Wala namang problema. Okay naman.
Ah, masaya naman ang mukha?
Ha?
Masaya ang mukha?
Oo, oh, gumanda lalaki.
Patingin nga.
Gigisingin ko nga eh.
Gisingin mo, dali.
Titingnan ko kung titingnan ko kung malakas ang signal doon ha.
Sabi mo, bumangon ka na kamo dyan.
Titingnan ko kung malakas ang signal doon.
Ah, nawawala.
Oo. Kasi nga, ay, hindi ko, hindi ko alam. Yun. O ano lang mga ko, ang, ang mga kabats ko ng araw.
Gisingin mo. Sabi mo, gising ka na kamo.
Oo.
Eh, kamusta yung bahay dyan? Di ba natanggal yung bubong?
Ay, baby boy.
Oo.
Babae po.
Na babae.
Hindi po ako lalaki. <laughs>
Eh, kasi kamukha ka ni papa mo eh.
Oo nga po, lagi nga kami magkaaway niyan, tay eh.
Oh, kasi may yun araw.
Hindi ko po...
Oo, oh, yan.
Amon?
Hello po.
Oo.
Hello po.
Oo.
Di na po kami nakauwi. <laughs>
Yun nga eh.
May, may sarili na na ikot.
Eh, dapat. Tama ko yun.
Papa.
Pag ano na lang po, uwi po kami. <laughs>
Wow.
Malawod
Ano kayo?
Sige po.
Kaya
<laughs>
Papa.
istorya kita kay ay
Ayun si Papa.
Papa.
pawilding kami sa imo today.
Papa.
Ma, ma-istorya mo, hindi magpara ko.
Papa. Papa.
Para mo ka.
Papa. Papa.
<clears throat>
Ay, yung ako tao.
Papa.
Gusto mo yung ilaw, Ken?
Papa. Pa.
Chismoso si lolo mo, no?
Oo.
Chismoso ka raw.
Tetlota ka.
Mm. Chismoso. Ayan si lolo, oh. Hmm. Gisingin niyo si lolo daw. Dali.
Oh, nakita niyo.
Oo.
Ano nangyari?
Oh, yun ang picture niya, oh.
Oh, aba yung picture. <clears throat> Oh, Lolo Doy. <clears throat> Gising ka na kamo, dali. Dali.
Okay na yung tito niyo.
Gising ka na kamo, Lolo Doy.
Ha?
Mm. Ayun ang Lolo Doy, oh.
Ano ba? Nakita niyo.
Papa ni Kuya Sam?
Ah. Oo, yun ang tatay ni Kuya Sam.
Ulitin ko ulit. Ulitin ko ulit.
Wag na, okay na.
Yun.
Mm.
Si Mira naman, nag, nagluluto na ng mga kuhan.
<clears throat> Pumayat nga si Tita Mirna eh.
Ng mga pandito sa bahay. Oh, ito siya.
Nak, wag yan.
Oh.
Nasaan yung pera dito?
Akin na nga. Ayun si tita.
Ayan.
Ta.
Kaya ng kape at pag-inom ng gamot.
Tita.
Ah.
Tita.
Oh, ayan. Lola!
Hello.
<laughs> Lola na yan, Lola na.
Tita.
Mm.
Ano kuya, kuya kay tira ko sira. Hindi, yan ang lalabas, high blood na.
Gising na ta, kahit maaga.
Yan, yan, yan. High blood yan.
Mm.
Ay, iya.
<laughs> Ah.
Okay na yan, kan.
Ikaw?
Pasok. Tama mo.
Yan nga daw yung bunso yata eh.
Oh, pa. Yung mga mahiyain.
Bakit? Ngayon lang kasi kami magkinakikita niyan eh.
Sir na, nasaan?
Nag-chat sa akin si Sam, saka si Dan Lloyd. Alas singko nga daw kayo dyan.
Okay.
Sir na, nasaan?
Nakarating. Mm.
Sir na, nasaan?
Ano, may kausap gumagayak, may pasok din.
Kawa.
Saan?
Doon pa rin, kaso magbabalenzuela yata. Ewan ko lang.
Ano, ano, ano?
May, na, ewan ko kung napili yata siya nung amo, doon sa kapatid. Hmm.
Kasunod?
Kapatid!
Ha?
Sa kapatid.
Ah, ibig